Hello guys, good morning. At ayan, ako'y papunta ulit ng Tamimi Market. Lakad-lakad ulit, exercise. Exercise at saka ito, bibili tayo ng pangluto natin ngayong araw na to, araw ng Biyernes, uh, day off. Kaya ayan guys, lalakad tayo. So, uh, medyo mainit ngayon ng konti guys, pero mahangin. Medyo malamig-lamig, hindi kagaya dati na talagang papawisan kapag naglakad ka dito. Ngayon, iba na ang klima. Medyo malamig-lamig na guys, kahit na may araw, malamig-lamig. Katulad dati. So guys, ayan, naglalakad tayo ulit papuntang Tamimi kasi pagka kahit Biyernes, ang Tamimi guys ay uh, bukas twenty-four hours yan guys, hindi nagsasarado ang Tamimi Market. Hindi katulad ng ibang tindahan dito, mamaya pang alauna magbubukas yung iba. So dito sa Tamimi, uh, open yan twenty-four hours. Kaya doon tayo bibili. Bili tayo na mabibili natin na maluluto natin ngayong araw na to guys. Salamat sa lahat ng nagpa-follow ng aking uh, mga video. At uh, sana lagi nyo masubaybayan ang aking mga ginagawang uploads. Maraming maraming po salamat sa mga kaismoso, sa Organic Family, sa aking mga angels yan. Maraming salamat. At uh, ayan guys. Uh, ito guys, so nandito tayo sa Goodyear. Ayan, yan ang aking uh, place sa Goodyear. Uh, walang ganong tao guys, walang tao, ganong, ganong tao ngayon dito. Araw ng Biyernes. Kaya yung mapapansin nyo, madalang din ang sasakyan. Pero nandito tayo sa highway, pero madalang lang, madalang din ang sasakyan guys. Madalang ang sasakyan. Kasi nga, uh, Biyernes. Biyernes po. So guys, ayan guys. Hello, what's up? Madlang people. Salamat po sa inyong lahat guys. At uh, mamaya, mamaya ulit tayo mga itutuloy pagka nandun tayo sa loob ng Tamimi. Yun guys, nandito na tayo sa Tamimi guys. Mamamalengke na tayo. Nandito na tayo sa Tamimi. Pasok na tayo sa loob guys. Pasok na tayo sa loob. Sarado ang mga kainan. Doon lang sa loob bukas sa supermarket. Ang mga kainan, sarado.
So ayan na guys, nakapamalengke na tayo. Nakapamalengke na tayo. At ay, ay pauwi na guys, pauwi na. So ayan, mamalengke na tayo guys. So, let's go. So ayan guys, pauwi na tayo guys. At uh, ayan, naglalakad na ulit tayo pabalik ng bahay. Ah, pang exercise na rin to guys. Exercise. So uma- umaga pa naman, alas otso trenta pa lang. At ayan guys, ah, namili na tayo sa Tamimi Market guys, ang ating uh, uh, lulutuin ngayong araw na to. Kompleto po yan, may uh, chicken dyan, chocolates, chips, at uh, pineapple. Ayan, kompleto yung binili natin guys. At uh, pauwi na tayo. At maya maya lang ay magluluto na tayo. At magpe-prepare ng ating pang lunch. So guys, uh, salamat sa inyong lahat guys. At uh, sa mga nagpa-follow ng aking mga upload dyan, maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe. At yan, samahan nyo ako lagi dito sa Al Khobar, Saudi Arabia. Salamat guys.